Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. So what's up mga kuys? Sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. Ngayon ay Linggo, August 13. Gamit na natin si Giant. So bininyagan natin na isang ride. Pero hindi naman ganun kalayo to mga kuys. Malapit lang sa amin to. So hindi ganong mapapalaban si Giant para sa vlog na to. So yun, may destination na naman tayo, which is sa Montalban. Walang kasawang Montalban. <laughs> Hindi, dahil maraming spot dito sa Montalban pwedeng mapuntahan. Sa ano tayo? Secret River. Una sa lahat, wala tayong trail na madadaanan. At iiwan natin yung bike natin sa bungad doon at tayo may magbabangka papunta ng Secret River. So inaasahan ko na marami sasama ngayon. Katulad ng mga nakaraang ride natin, which is yung sa Manadlam Falls. So solid doon mga kuys. So ito, yung panahon ngayon medyo masasabi mong maganda. Kahit kagabi, mga siguro 11 or 12, umulan ng malakas. So hindi naman tayo nangangamba na masira yung or makancel yung ride natin kasi hindi mangyayari yun dahil ulan lang siya, siklista tayo. So yun, papunta na tayo sa meeting place, which is dito na naman sa palagi namin pinagkikitaan sa may Pure Gold, sa may Banaba. So yun guys, malapit na ako. Aba, mukhang magandang balita ngayon ah.
Ha?
Maaga ka. <laughs> Ha?
Hindi pa ako ng mineral ah. Hindi pa ako mineral. Ang ingay ng ano?
Gamit mo yung kay Airpot mo?
Oo. Ang ingay ng pedal.
So, good morning, Kel. Kamusta yung last ride natin?
Sakit katawan.
Oh, napalaban tayo, no?
Laban.
Hi vlog.
Hi vlog.
So yun, medyo nauna lang tayo ng konti dahil yun nga, para makapag-intro tayo. So nandito na yung tropa natin dalawa, si Kel tapos si Ken.
Hindi nga. Pati nga na ano mo bike mo.
So titignan daw niya yung bike ko.
Ay!
So titignan niya, i-check daw niya yung aking ano, bike na si Giant.
Tara.
Binawi.
Uwi na. Tayo, lakas ng preno.
Ha?
One.
Magana.
Wagan siya, ano, ang bigat ng bike.
So habang naghihintay kami, kain muna kami pandesal. Para kontra ano. Ayun na sila Wopop oh. Ayun sila Wopop.
Ano sila?
Okay no. So yun, mga koys, nandun sila sa kabila. Ayun no. So pupunta kami doon.
Giant! Nice! Giant!
Yun, nandito na kami. Ayun oh. Kaya parang kakainom niya lang ah.
Tanga na, lasing pa ako.
<laughs> So, nandito na yung mga ating tropa.
Lasing ako, putang ina.
Hindi naman ganun kalayo. Kaya sa...
Pero makakawin tayo mamaya, mga alas 12, alauna, pwede na yun.
Oo.
Okay, ah, wala, sino yung driver natin?
So yun mga koys, alis na kami. Dami rin namin. Siguro parang ano kami, 2, 4, 6, 7. 7 kami. So, yun, maganda yung panahon ngayon. Nakakatawa at kahit ulanin naman kami, walang problema. Masaya nga yun eh. Parang maliligo rin naman kami. So yun. Yaring araw. Lakas ng sikat. Lakas ng ulan kagabi, no? Madali araw ba yan? Wala. Namimitik na itlog meron. May namimitik daw ba dito? Sabi ko wala. May namimitik na itlog meron.
Dito na kami sa Montalban. Dito daw namin kikitain yung isa namin kasama si Patrick. Ano? Nagbaba ni Hap yan, oh. Panis. Tropa namin yan. Masaya kami kasi may tropa kami ganyan. <laughs> Panis.
Naka, ano, keep on <laughs> sa cellphone. Papitik ka dyan. <laughs> Nagsi-cellphone na.
Gag. Ah, sa ano, Pasig. Protected landscape. So dito muna tayo, ano, sa may kainan tayo muna para makapag-almusal. So mag-almusal muna kami mga kuys. So yun, what's up mga kuys? Dito kami sa kainan. Dun sa Four Brothers Eatery namin na ulam. So yun mga kuys, kakain muna kami. Kain muna kami bago kami pumunta doon. Almusal. Tapos magte-take out na lang kami ng aming kakanin. Bale, gano'n na lang yung setup namin para ano ulit, tipid ba?
Sama kayo, Panta. Next month.
Depende, kuya.
Kumakain ng
Baka ano kami, kasi
So yun.
Sabado na.
So yun mga kuys, nakakain na kami. Doon ulit. Iwan namin kay Aaling Ani yung bike namin.
Yung patag, yung maasahan mo yung bike.
Tapos ride out na kami. Lalakad na kami. Kuys, iwan muna namin yung mga bike namin dito. Para maglalakad na kami papunta doon.
Huwag niyo na iwan yung mga bote-bote ng tubig niyo. Para may...
Mga kuys, bali na isa lang sana namin yung mga bike namin dito.
Oo.
So, ano na kami? Diretso na kami. Okay. Lakad na kami. Lino doon. Nakita ko sa Facebook eh.
Ako rin. Bayad tayo. 20 pesos. Morning. Morning po. Oh. So yun mga koys, dito na tayo sa may sakayan ng ano ng bangka, yung 10 piso. Kaso dito.
Ano ba yan dyan?
Hindi ano, magbabangka tayo pre. Kaso wala yung bangka.
Alam mo ba, sasakay kami nga ng bangka.
So, sakay na kami ng bangka.
Hindi, kuya, dito ka dito. Yan.
Dito kami dito. Ito lang, tawid ano lang.
Selfie muna bago malunod.
Gaga. Ibaling. Yun, dito na tayo sa campsite. Campsite to mga force. Mga koys, bali, yung tawid ilog, 10 piso. Tapos, tinanong namin dun sa nasakyan namin kung paano ang sistema pag pupunta kami ng Secret River. Oo. Ayos talaga yan.
Maraming puno talaga.
Nag-offer yung may-ari ng bangka. Yun na rin yung sasakyan namin papuntang Secret River. Para isang bayad na lang 30 pesos. Dadaan lang kami sa Karugo para tignan lang yung pinaka falls, tapos doon na kami pupunta sa Secret River.
Set tayo dito, no?
Camping ka, hindi ka na magdala ng mga tent.
Oo.
Sarap mag-inom ng...
Nasasanga ka lang natutulog, di ba? Sabit na ako.
Dito.
<laughs>
Dito talaga maganda mag-set kaya galing.
Nakaganon lang sa sangay, no?
Ayun. Ano, Lino.
Ano ba yan? Papunta eh. Sa pababa?
Dito tayo sa ilog dadaan.
Alaya.
Dito ah, may aso eh.
Ayan, may tawiran.
Ako pa natin yung ibon na, oh. Umuto nun.
Oo, madali lang pala malinaw ito.
<laughs> So yan mga kuys, nandito na kami sa Karugofalls. Parating naman na ako nung last time dito, yung mga tropa lang natin, pinasyal natin. Dadaan lang kami tapos punta kami ng Secret River. Maganda, maraming naliligo. So pwede pa tayo maglakad doon. Kumbaga parang river crossing sa taas. Ayan, sila. Karugofalls. Nakapag-picture na kami dito sa Karugo. So, ang plano namin sa Secret River kami magtatampisaw. So, yun. Karugofalls.
Malinaw tubig yun, boss? Malinaw tubig? Malinaw.
So, yun mga kuys, lakad na kami papuntang Secret River.
Pero ano, pre, napanood ko yung sa siklista, pre.
Ha?
Napanood ko sa siklista. Oo.
Hindi, parang hindi ko
Saan yung daan yan?
Babike yun, no ka ba?
Hindi, ano yun? IT yun?
Ito na yung Secret River. May daanan pa po ba dito? Pag ganon? Pag ganon. So yun mga kuys, kumakain muna yung mga tropa natin. Mas maganda yun. Para hindi ka ma-bloated. So yun mga kuys, maliligo muna kami. Ito yung Secret River na tinatawag.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Languyan time tayo.
Malamig nga, no?
Oh.
Malamig.
Flowing water eh. Susukatin natin pre ah. Ken, susukatin natin ah.
Malalim. Oo. Malalim, oh. Ah, malalim nga, oh.
Sakto lang.
Oo, tama lang.
Sakto lang. Hanggang ano lang. Ano.
Lalim dito sa tabi, oh. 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 Ayan, oh.
<laughs>
Ayan, oh. Malalim.
Oh, yan oh. Okay no. Oh, step ka dito.
Uy! Pwede ka rito, lumangoy.
Ay, iba ka naman trauma.
Ayan oh.
Di, alam mo, mapapansin mo pag sumisid ka, pag nakautot kasi ha, mapapansin mo umaangat ka eh.
Ken, dito hanggang ano leg lang.
Yung mga aso nga, di natatakot oh.
Wala. Ay, mababaw lang. Kuya, alis yan, kuya.
So what's up mga quiz? Bali, tapos na rin kaming lumangoy at ito, pa-uwi na kami. Masaya yung ride na to kasi kahit papaano hindi gano'ng kahirap. So naghahanda kami sa paparating na ride na yung medyo pasusubok yung ano, yung adrenaline namin. So yun, maganda naman yung pinuntahan namin, which is yung kanina sa Karugo, tapos ngayon sa Secret River. Dito na lang siguro tatapusin yung video natin. So sa atin sa lahat.